Good morning mga kajunk! Have a nice day mga kajunk! Ayan, welcome to my channel mga kajunk! Ayan, samahan niyo ako, mag-iikot na naman tayo. Ayan, sana makarami tayo ngayon. Ayan mga kajunk.
Ay, basura pa.
Ayan, mga bote. one, two, three, four, five, limang bote.
Yan. Oh,
Tagal na gantay si madam, ngayon lang na siya. <laughs> Pangatlo ko na ito. Kala ko lagi din. Ayan. Point, point eight. One point five. Ang daming lata.
Kaya dito isisiksik ko lang.
Naipon.
Pag nakikita ko, Diyos ko, kailan kaya itong mga tatapo, mga tatap, ano, maibibenta.
Kaya dalawa.
Rinding-rindi ako.
Hmm. Ayan, two point seven ram ha.
ako kahit pa kunti-kunti,
Mm-mm.
two point seven.
inaalis ko. Kaya pagka napunta siya dito, kahit kunti ang kalakal ko, nilalabas.
Hmm. four point seven.
Para hindi ma-stackan.
eight, five.
Kaya nga,
thirteen fifty, gawin ko ng fourteen.
sa, ano kasi te?
fourteen plus uh, tatlong, ta, seventeen mara.
Oo.
Thank you.
Grade seven na pala yun.
Di maliit.
Oo naman. Pwede ka. Alam, kabisado mo naman ang trabaho.
Thank you. Ayan, two point seven. Wala na, mga plastic bote, bote.
Wala pa yata.
two point seven. Kakabote niyo na, bote yan. Tatlo. Apat. Lima.
Uh, piso. one, two, three, four, five, six, seven. seven. Ayun, madami pala. eight, nine, ten. Mga bote pala, nakakuha ko. Mga bote. Ayan, mga sirang mga ganyan. Nakakuha ko, bakal yan. Oh, twelve, fourteen, fifteen, seventeen. Dami. Meron pa?
Ate ko lang halaga. <laughs> Ang gamit ngayon, pag nasira, mahal mong binili, mura mong ibibenta.
Hmm. Pag sa junk siya talaga, ayan. Ito piso. Oh.
thirty-four, thirty-six, thirty-eight. Isang kilo din.
Oh, ayan. Gawin ko na isang kilo. thirty-nine na. O, thirty. point one. Tapaload mo. Ito pa pala, tapaload mo. O, ayan. At, uh, ano, makalawang. one point six. Yun, one point six.
Yan na, yan na. Tayo. Tulak diyan. Habutin mo na ba yung siya?
Tanggalin mo natin ito. one, two, three, four. one, two, six, seven. Tama kaya mga plastic?
Oo, oh, isama mo na yan. Lahat ng ganito.
seven to, seven.
Hindi naman nagagamit yan. Hindi na kailangan.
Hindi. Hindi na kukuha sa junk shop. Yan, ipunin mo bubo pag marami kinukuha ko. Anim na piraso. Ayan, ah, uh, point four.
Itong ganito. Itong ganito.
Oh.
Alam ko na, magagamitin lang mo na yan.
point four, oh. Oh, gagawin ko ng tatlong piso ito, bossing, ha. Tatlong piso plus uh, dalawang bote, lima. Plus thirty-five yung ano ko. Ito, ito. Kailangan. Kailangan. Isang kilo. Isang kilo, isang kilo yung plastic mo. Okay. Oh, point, point three yung buong ano, yung bakal. Oh, isang kilo talaga, isang kilo.
Lima.
Oh, sige. Sampo, tapos bakal point three, five, seven. Oh, three point three, gawin ko ng four yung bakal mo. Oh, may fourteen ka. Ah. Ito.
Ito yung yero, boss. Ito yung yero.
Kita ko yun. Okay. <laughs> Paano mo mahul paano mo mahulaan yun? Walang number. Wala na bakal? Wala na. Ayan, ten point three. Ayan, ten point three. Ayan, kuha muna ko. Parang muna ako.
Bote ng gin.
Okay, thank you.
Lagay mo yun. Anong alaga?
Ay, alisin lang natin yung ano, ay, yung hindi nakukuha, no?
Yung opo ko, kuya. Opo, opo. Go, go,
Yung tigas na plastic, o yun, malutong ba?
Sa ano?
Ito.
Ayan, kuya.
Oo, gusto ko wala yan.
Oh, maraming ganyan, kuya. Malilinis pa.
Kaya,
Ang aking ano na yan.
sila yan.
Aking ano, kuya. Eh, hindi rin ang kuya.
Um, sige, bubugin mo na nakukuha yan pag marami raraw, raraw, raraw off, raraw off natin.
Ano ba? Ah, marami akong tinapos sa basura kanina. Hmm.
Oh. Boy, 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 boy.
Four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fifteen, fifteen, fifteen bote. Ay, ito pa pala. Ano to? Ah, wala ko. Dito, dito, dito. Yan yung one point five na yan, piso yan. Yan, piso yan. Yung sa Royal, piso yan. Oo, oh, piso yan. Hindi yan, hindi. Yan, yan, pati yung mga plastic na yan. Buti, meron pa dyan.
Yung ano, yung ano matigas.
twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine,
Matigas yung ano, pabaligtad
twenty-nine, wala na. Wala na.
Aloy, ganun din.
Wala isang alay, thirty.
Thirty.
Tapang mo na. Oh, ano yung buboy? Ay, nakursunadahan pa niya.
Bigay mo na yan.
Ayan.
Ako.
<laughs> Nakursunadahan pa buboy.
Bigay mo na kay kuya.
Ayan, buboy. Laruan mo buboy.
Benta na lang. Mag-gano'n tayo.
Ayan, buboy, kaya maano ka buboy, mabubog ka nito.
Ang daming pen.
ten, twenty, thirty, forty-five. ten, twenty, thirty, forty-five. Ay, nalaglag. Thank you. Hmm.
Bourbon.
Ayan, mga kadyang, punong-puno na tayo. Ayan, sampa natin itong mga nakuha natin, yero, ayan, mga electric fan, mga mga bakal, ito, mga upuan, mga Wilkins, ito, mga karton. Ayan, sasampa natin mga kadyang, puno na tayo. Uwi na tayo.
Ayan mga kajang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno na tayo mga kajang, oh. Ayan. Ayan, pauwi na tayo. Ayan. Hindi mo na ba tayo? Kaya mga makailang
Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kajunk.
Tayo tayo. Sa lumpiang tauge.
God bless. Bye-bye.